Noong taong nineteen sixty-one, isang madugong krimen ang naganap sa isang bahay sa Zapote Street, Makati. Sino ang salarin at ano ang kanyang motibo? Sa tradisyonal na pamilyang Pilipino, ang ama ang siyang nagtataguyod, pumoprotekta at nagdedesisyon para sa buong pamilya. Minsan pa nga, kahit nasa hustong edad na ang mga anak, ay malaki pa rin ang impluwensya ng ama sa kanilang mga buhay. Subalit hanggang saan lamang ang limitasyon ng isang padre de pamilya? Paano na lang kung hindi na natural ang kanyang pagiging mabagsik at tila obsessed na siya sa mga miyembro ng kanyang pamilya? Ang true story natin ngayon ay tungkol sa karumal-dumal na insidente na nangyari noong taong nineteen sixty-one sa isang bahay sa Zapote Street, Makati. Matapos manatili sa ibang bansa, muling bumalik sa Pilipinas ang doktor at propesor na si Leonardo Quitangon. Si Leonardo o Narding ay thirty-five years old na binata pa. Isa siyang mahinahon at mapagpasensyang tao. Pagbalik sa Pilipinas ay nakilala niya ang dalagang si Lydia Cabading. Si Lydia ay twenty-three years old at isang medical intern. Siya ay isang babaeng mahinhin at tahimik. Natipuhan ni Narding si Lydia kaya niligawan niya ito at kalaunan ay naging magkasintahan. Tulad ng tipikal na magkasintahan, lumalabas sila para mag-date, kumakain sa labas, nanonood ng sine, o kaya naman ay basketball games. Nang ipakilala ni Narding ang nobya sa kanyang pamilya, hindi nila maiwasang mapansin ang pagkamisteryosa ng babae. Hindi ito nagkikwento tungkol sa kanyang pamilya o kahit anong masasayang alaala nung siya ay bata pa. Tila nagpapanik ang dalaga pag malapit ng magdilim at bukang bibig ang kanyang ama, tapos ay dali-dali itong umuuwi sa kanilang bahay. Nauunawaan naman siya ni Narding at ng kanyang pamilya. Unika iha o nag-iisang anak na babae si Lydia, kaya naman gano'n na lamang ang pagiging overprotective ng kanyang mga magulang. Hatid sundo siya ng kanyang ama sa eskwela. Pinagbabantaan nitong aarestuhin ang lahat ng lalaking umaaligid at tumititig sa kanyang anak. Si Lydia ay nakatira sa Zapote Street, Makati. Ang kanyang ama ay si Pablo Cabading na isang pulis. Sa edad na fifty, napapanatili ni Pablo ang kanyang figura at malakas na pangangatawan. Ang kanyang ina naman ay tahimik na babae. Ang mag-asawang Cabading ay may isang ampon na batang lalaki.
Ang kanilang bahay ay may dalawang kasambahay na hindi nagsasalita ng Tagalog at hindi maikakailang mga bata pa. Sa labas ng bahay ay may dalawang mababangis na aso na nakakadena sa umaga. Sa gabi naman ay pinakakawala ng mga ito para magsilbing bantay sa labas ng bahay. Walang sasakyan ang pamilya pero meron silang garahe para sa mga bumibisita. Matapos ang internship ni Lydia, naging madalas na ang pagbisita sa kanya ni Narding sa Zapote Street. Tinutulungan siya ng nobyo sa pag-aaral para sa board exam. Sa kabila ng pagiging mahigpit at mabagsik na ama, malugod naman itong pinapapasok sa tahanan ng nobyo ng kanyang unika iha. Sinabi pa nga niya kay Narding na maliban sa kanya ay wala sa mga naging manliligaw ni Lydia ang nagtagal ng mahigit sampung minuto sa bahay dahil pinapaalis na niya agad ang mga ito. Pero si Narding ay pinapayagan niya dahil gusto niya ang binata. Nang pumasa sa board exam si Lydia ay naisipan na nilang magpakasal kaya kinausap ni Narding ang ama ng nobya para hingin ang kamay ng kanyang unika iha. Pumayag si Pablo sa dalawang kondisyon. Una, dapat ay maging magarbo ang kanilang kasal. Pangalawa, kailangan niyang magbayad ng dowry na limang libong piso. Napakalaking halaga nito noong nineteen sixty. Sumang-ayon si Narding sa unang kondisyon ni Pablo na magarbong kasalan. Subalit inamin niyang mahihirapan siyang ibigay ang pangalawang kondisyon na limang libong piso. Nagsumikap si Narding na kumita ng pera hanggang sa makaipon siya ng tatlong libong piso. Pumayag si Pablo sa halagang ito pero muli itong naglatag ng isa pang kondisyon. Ang kondisyong ito ay kailangan nilang tumira sa tahanan ng mga Cabading pagkatapos ng kanilang kasal. Ayon kay Pablo, pinatayo niya ang bahay na yon para kay Lydia. Kaya nais niyang doon tumira ang anak kahit kasal na ito. Dagdag pa niya ay di kakayanin ng ina ni Lydia na mawalay ang kanyang unika iha. Sa puntong iyon ay wala nang nagawa si Narding kundi sumang-ayon sa huling kondisyon. Ikinasal sina Narding at Lydia sa Manila Cathedral. Mga kilala at maimpluwensyang tao ang mga imbitado. Tulad ng napagkasunduan, nanirahan ang bagong kasal sa tahanan ng mga Cabading. Doon ay unti-unting naging malinaw kay Narding ang misteryong bumabalot sa pagiging masikreto ni Lydia pagdating sa kaniyang pamilya. Kapansin-pansin ang matinding takot ng bawat miyembro ng pamilya kay Pablo, kabilang na ang mga kasambahay. Lahat sila ay nakikinig at obligadong sumunod sa lahat ng desisyon at ipinag-uutos nito. Lahat, kabilang ang mga aso, ay tila nanginginig sa takot sa oras na itaas na ni Pablo ang kanyang boses.
Laging sentro ng atensyon sa pamamahay na iyon si Pablo at boses lang niya ang dapat pakinggan. Madalas pa niyang ipagyabang ang mga napaslang niyang kriminal habang nasa serbisyo. Maging ang bagong mag-asawa ay sinimulan niyang pakialaman at kontrolin. Dapat ay kasama siya sa mga lakad ng dalawa. Nagagalit siya kapag pinaupo siya sa likod ng sasakyan habang ang mag-asawa ay magkasama sa harapan. Pagkagaling sa trabaho ay hindi maaaring magkulong sa kwarto ang mag-asawa. Kailangan nilang manatili sa sala at makinig sa mga kwento ni Pablo. Lubos na hindi matanggap ni Pablo na makitang pumapasok sa kwarto ang kanyang unika iha kasama ang asawa. Kaya naman paulit-ulit itong nag-iimbento ng dahilan para mapapayag ang anak na matulog sa kwarto ng kanyang mga magulang at iwan ang asawang mag-isa sa kwarto. Halimbawa ay pagsakit ng ngipin ng kanyang ina na di naman totoo. Minsan ay ginabi na ng labas si Narding dahil pinaayos pa niya ang kanyang sasakyan. Imbis na umuwi sa asawa, ay dumiretso siya sa bahay ng kanyang mga magulang sa Santa Mesa. Nang tanungin ng kapatid ang dahilan, inamin niya na kinakandado na ang gate at buong bahay sa Zapote pagsapit ng gabi, kaya di na siya makakapasok. Sinamahan siya ng kapatid na umuwi sa Zapote para makiusap na papasukin siya. Hindi nagkamali si Narding, sarado at nakakandado na ang gate, mga pinto at ilaw ng bahay. Tumagal ng labing limang minuto ang pagkatok niya sa gate, subalit walang lumalabas para pagbuksan siya. Sa huli ay umuwi na lamang si Narding sa kanyang mga magulang. Dahil sa mga sunod-sunod na mga di kaaya-ayang pangyayari, ay napagdesisyonan ni Narding na bumukod na silang mag-asawa. Kinausap nila ang ama ni Lydia upang ipaalam ang kanilang balak. Subalit sinagot sila nito ng pagbabanta na tatapusin niya ang buhay ng kanyang anak kapag sumama ito kay Narding. Sa oath-taking ceremony ni Lydia bilang physician, hindi pinayagan ng ama na sumama si Narding. Silang mga magulang ni Lydia lang daw ang may karapatang sumama at magdiwang dahil wala namang kontribusyon ng asawa nito sa kanyang pag-aaral. Inalok ni Narding na gamitin ang kanyang sasakyan pero mas ginusto ni Pablo na sila ay mag-taxi. Makalipas ang dalawang buwang pananatili sa bahay ay hindi na natiis ni Narding na tumagal pa sa Zapote Street. Nagdesisyon siyang umalis na sa bahay. Naiwan si Lydia dahil sa takot sa kanyang ama. Naging mahirap ang ugnayan ng mag-asawa. Hindi pinapayagan si Lydia na lumabas nang walang kasama. Nang malaman ni Narding na nagtatrabaho ang asawa sa ospital, ay agad niya itong pinuntahan. Sa kasamaang palad, ang ama ni Lydia ang tumambad sa kanya na naroon sa ospital para sunduin ang anak. Di na muling bumalik pa sa trabaho si Lydia.
Nakarating kay Narding na ang kanyang asawa ay nagdadalang tao kaya naman lahat ng posibleng paraan ay sinubukan niya para makapagpadala ng pera kay Lydia, subalit lagi siyang nabibigo. Sinubukan niyang magpadala ng sulat kay Lydia na may kalakip na tseke, ngunit bumalik lang ito sa kanya. Isang araw ay hindi na nakatiis si Lydia kaya tinawagan niya si Narding upang makipagkita at sumama na sa kanya. Sinama ni Lydia ang adopted na kapatid para payagan siya. Sinundo sila ni Narding sa simbahan at hinatid na lang ang kapatid ni Lydia sa kalye malapit sa Zapote. Tinawagan ni Narding ang mga kapatid na lalaki at binalaan ang mga ito na ilayo ang kanilang ina dahil siguradong susugod ang ama ni Lydia sa bahay sa Santa Mesa. Dumiretso naman ang mag-asawa sa lumang bahay ng mga Kitangon sa Cavite. Kinaumagahan, sakay ng taxi ay sumugod na nga ang mag-asawang Cabading sa residente ng mga Kitangon sa Santa Mesa. Ang ina ni Lydia ay nagsisisigaw na ilabas ang kanilang anak. Humarap ang dalawang kapatid na lalaki ni Narding na sina Jean at Nonito sa mga Cabading at sinabing wala doon ang kanilang anak at kasama nito ang kanyang asawa. Bumalik ng taxi si Pablo para kunin ang kanyang armas. Itinutok niya ito kay Jean. Naging mahinahon naman si Jean at inanyayahan niya sa loob ng bahay ang mag-asawa dahil nagdudulot na sila ng iskandalo. Tila nahimasmasan si Pablo at binigyan ang magkapatid ng hanggang madaling araw para isauli ang kanilang anak. Pagkaalis ng mag-asawang Cabading ay siyang dating naman ng mga pulis bilang tugon sa tawag ng mga kapitbahay. Ang payo ng mga pulis sa magkapatid ay magsampa na sila ng reklamo laban kay Pablo, subalit naniniwala si Jean na madadaan pa sa maayos na usapan ang sitwasyon. Nagtungo sa Cavite si Jean upang ipaalam sa mag-asawang Narding at Lydia ang nangyari sa Santa Mesa. Doon ay inamin ni Lydia na di siya naging masaya sa kanilang tahanan. Bukod pa dito ay naikwento niya ang pabago-bagong timpla ng kanyang ama. Ang mga ngiti nito sa isang iglap lang ay pwedeng mapalitan ng galit na nauuwi sa pananakit. Gayunpaman ay nagdesisyon ang mag-asawa na harapin si Pablo Cabading. Tumuloy muna ang mag-asawa sa tahanan ng mga Kitangon sa Santa Mesa at doon sila nag-usap-usap. Napagkasunduan ang ama at kapatid na lang muna ni Narding ang haharap kay Pablo upang makipag-ayos. Nang puntahan ng mga Kitangon ang tahanan ng mga Cabading, katakatakang sinalubong sila ni Pablo ng malugod at nakangiti. Sinabi rin nito sa kanila na hindi na siya tumututol na bumukod ang kanyang anak kasama ang asawa nito. Kapansin-pansin naman ang kilos ni Missus Cabading na humaharap at nagsasalita lamang kapag tinatawag ito ng kanyang asawa na tila ba idinidikta lamang ang kanyang mga gagawin at sasabihin.
Gayunpaman, natuwa ang mga Quitangon sa magandang balita mula sa mga Cabading. Maayos na ang lahat hanggang sa susunod na araw nang makatanggap ng tawag ang mga Quitangon mula kay Pablo. Tungkol daw ito kay Missus Cabading na masama ang kondisyon kaya pinapapunta niya ang anak na si Lydia sa kahilingan ng ina. Sinamahan ng magkapatid na Jean at Nonito si Lydia na dalawin ang ina at para na rin tulungan itong maghakot ng gamit palipat sa bagong apartment na titirhan ng mag-asawa. Pagdating nila sa bahay sa Zapote, nadatnan nila si Missus Cabading sa sofa na halatang nagtutulog-tulugan at nagpapanggap lang na may sakit. Si Pablo naman ay nakangisi na parang bata. Dumiretso sa kwarto si Lydia para kunin ang mga gamit niya. Agad naman siyang sinundan ng kanyang ina. Kinausap naman ni Pablo ang magkapatid na Quitangon at sinabing gusto niyang manatili sa Zapote ang kanyang anak at asawa nito dahil ipinatayo niya ang bahay na yon para kay Lydia. Dagdag pa niya, kung nais ni Lydia at Narding na solohin ang bahay, ay ipapaubaya na niya ito at sila na lamang ang aalis. Nang bumalik sa Santa Mesa ang magkapatid, tinawagan at inilahad nila kay Narding ang nangyari. Kaya naman pupuntahan ni Narding ang bahay ng mga Cabading para sunduin si Lydia. Mahigpit na bilin ng mga kapatid na dumaan muna siya sa Santa Mesa at huwag pupunta sa Zapote na mag-isa. Bilin din nila na huwag na huwag niyang pipiliting sumama sa kanya si Lydia. Sa oras na tumanggi ito ay lisanin na niya agad ang bahay at huwag nang manatili pa. Sinamahan siya ni Nonito sa bahay ng mga Cabading. Pagdating nila sa Zapote ay pinahintulutan ni Pablo si Narding na umakyat sa silid ni Lydia. Sumunod ay umakyat din sa silid si Missus Cabading na may dalang gatas. Pinaghanda naman ni Pablo ng kape si Nonito at nakipagkwentuhan. Maya-maya ay nakarinig sila ng sigaw ng babae na sinundan ng iyak. Dahil dito ay umakyat din sa silid si Pablo at isinara ang pinto. Ilang sandali ay nakarinig si Nonito ng tatlong putok mula sa silid kaya napatayo siya sa kinauupuan. Nang marinig ang ikaapat na putok ay agad na siyang lumabas ng bahay at nagtungo sa pinakamalapit na gasoline station para tawagan ang kapatid na si Jean. Tinawagan naman ni Jean ang kanilang abogado at ang Makati Police. Sa silid, natagpuan sina Lydia, Narding at Pablo na may mga tama ng bala at wala ng buhay. Si Missus Cabading naman ay nakakapagsalita pa subalit may tama rin. Ayon sa salaysay ni Missus Cabading, nang akmang babarilin ni Pablo si Narding ay hinarang ni Lydia ang sarili para protektahan ang asawa kaya pareha silang nasawi. Tinangka naman ni Missus Cabading na protektahan ang anak na si Lydia kaya maging siya ay tinamaan.
Nang makita ni Pablo na nakabulagta na ang kanyang pamilya, ay sarili naman niya ang kanyang tinapos. Matinding puot ang naramdaman ng ama ni Narding nang makita ang walang buhay na anak at paulit-ulit na sinumpa ang labi ni Pablo. Hinihinalang matinding selos at pagka-obses sa kanyang anak ang maaring nag-udyok kay Pablo na gawin ang di nararapat na nagresulta sa trahedya ng buong pamilya. Kung anuman ang totoong rason o tumatakbo sa kanyang utak ng panahong yon ay mananatili na lamang na misteryo.